Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Gusto ko lang po ipaalam, ito pong ating fourteen-wheeler truck na ipinadala uli, no, ay dumating na po dito sa Bicol. Ang laman po nito, mga tulong po na ipamamahagi natin sa iba't ibang lugar po na nasalanta ng bagyo dito sa Bicol, no. Uh, gusto ko lang po magpasalamat dun po sa mga tumulong sa atin. Rise Against Hunger, Sir Jomer, maraming maraming salamat po sa iyong pong pinadala, sa mga tulong. Chinese Filipino Business Club, sa pangunguna ni Sir Samuel Uy, ang kanilang presidente, E B P Johnny Lee at kay uh, Judith, and of course ang kanilang SecGen, no? And then uh, Federation of Filipino Chinese Chamber of Commerce, sa pangunguna po ni Sir Cecilio Pedro, maraming salamat sir. Kay Director David Ong and Attorney Christine, no? Kay Ambassador Alfredo Yao, no? Maraming salamat. Chairman ng uh, Philippine Business Bank and Sesto Corporation. Maraming salamat, Ambassador Alfredo Yao. Attorney Ryan Tan and Sir Wilfredo Tan, no, ng Fiesta Communities and Houseland Development Corporation. Maraming salamat po sa inyo. Daisy Tan, no? Maraming salamat, Ma'am Daisy, sa inyo pong pinadala. Sir Glenn Tan, maraming salamat po, Glenn, sa mga pinadala po ninyong delata. Yung mga iba't ibang government agency, iba't ibang ahensya ng gobyerno na nakikipagtulungan po sa atin, uh, PAGCOR, uh, D S W D, maraming maraming salamat po sa inyo.
Patuloy po tayong uh, tumatanggap pa rin ng mga donasyon. Kung meron pong gustong magpadala pa, uh, doon po sa ating headquarters sa one two nine Quezon Avenue, corner Araneta Avenue, nakabukas pa po doon para tumanggap ng inyong donasyon. Or kung may mga lugar po na hindi nyo madala at kailangan nyo kami nga mag-pick up, pipick up po namin sa inyo. Message nyo lang po kami sa aming official Facebook page, uh, Wilbert Lee twenty twenty-five or Manoy Wilbert Lee or Congressman Wilbert Lee. Maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat. Patuloy nating ipagdasal ang mga kababayan nating naapektuhan po ng uh, Bagyong Kristine, no? At yung pong mga lugar na baha pa, pagpatuloy po natin, ipagdasal po natin silang lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.